Ayun, uh, gawan ko lang ng ano ng reaction video yung incident sa cadet na namatay, no? On board. Medyo uh, nakakadismaya tong ganitong pangyayari, no? Kaya talagang hindi natin papalampasin. Okay, uh, first of all, uh, shout out kay ano, Marino P H, no? Salamat sa pag-post mo. Then uh, may kiramay ako sa pamilya ng ano, ng kadete, sa parents, no, tsaka sa mga kamag-anak. So eto, uh, basahin natin ha. On a routine day aboard the cargo vessel, hindi na pinangalanan yung ano, yung team ng barko. Then ayun nga, uh, group of deck crew including bosun, dalawang A B and dalawang O S. Na-assign daw sa paglinis ng ballast. So hindi natin alam doon kung anong ginagawa nila, kung nag-chipping, may painting or what, no? Pero cleaning daw eh. Clean ballast tank. So nakalagay pa dito, expected safety precautions, no? Then around afternoon, a deck cadet who had al- already completed his duty on the bridge, so unexpectedly joined the crew. The cadet came and went intermittently, spending the time in the tank, stepping out several times as it became common for him to come and go. So dito pa lang, no, yung gumawa na itong incident report na to, kitang-kita na na naghuhugas kamay na sila lahat, no? From management to ano, to ratings, lahat sila naghuhugas kamay na. Hindi natin alam kung anong utak meron tong mga to, no? So, babasihan ko lang yung ano, incident report na na post na, ni Marino P H, no? Sigurado galing din to dun sa barko nila. So, kitang-kita na lahat sila naghuhugas kamay, no? Etong mga tao na to, no? Hindi ko alam kung paano nila nagagawa yon. Isipin mo yung ginawa nila sa bata, na wala na nga, tapos wala pang makiklaim. Malamang wala tong makiklaim eh, kasi sinasabi nila dito, kusang pumasok yung cadet inside the ballast tank. So sino kaya maniniwala dito, ano? Especially kung nagbabarko ka, maniniwala ka ba na basta-basta papasok yung kadete doon sa ballast tank na wala man lang paalam? Pwede ba mangyari kaya yon? Kung hindi man siya magpaalam, wala bang officers, wala bang mga A Bs? Andyan o, lima oh. Andyan si Boson, may dalawang A B, may dalawang O S. Kung halimbawa sa kapatid nyo kaya nangyari to, o kaya sa nangundahod, no? Sa kapamilya nyo, tapos sa inyo ginawa to, hindi nyo ba naiisip yung ganong ano, Ang ginawa nito mga to, nilinis na nila yung mga sarili nila eh, no? Unang-una, yan, si Hepe, si Chiefmate. Sigurado to, wala tong ano eh. Wala tong enclosed, enclosed space entry permit na ginawa eh, no? Nung may insidente na nagsigawa na to, tapos binriefing na lahat ng ano, hugas kamay na sila. Ang problema, kawawa yung kadete, namatay na nga. Plus wala pang makukuha yung pamilya nito, no? Kasi nga, nakalagay dito, nakusang pumasok lang yung deck cadet. Diba, katarantaduhan to, no? Yan, sana sa pamilya ng ano, ng kadete, sana huwag kayong pumayag na wala kayong maklaim man lang. Dahil sobrang kapabayaan yung ginawa ng management doon, no? Malabong masaraduhan kasi sa permit pa lang, andun na nakalagay kung sino yung papasok eh. No? Bago pumasok yung tao, ita-time in yan, itatawag sa bridge, nasa entrance yung isang, nasa entrance yung uh, naka-assign, may radyo yon, yung bababa sa ballast tank o sa tangke, may radyo rin yon. No, may team leader. May team leader sa baba. Tapos sa entrance, meron ding radyo, naka-monitor, nandoon yung uh, E E B D or Emergency Escape Breathing Device or uh, breathing apparatus, no, pang emergency. Then from uh, entrance, meron naman communication sa bridge, no? So ang daming mali, no? Kada papasok, ililista yun, di ba? Ililista ng bridge, tawag yun eh. Okay, uh, third, uh, boson, two O S, uh, two A B, entering ballast tank, two A. Then ilalag kung anong oras pumasok. Alam mo kung sino nasa loob. Then after nun, every two minutes, every five minutes, continuously yung communication, no? Na, oh, kumusta na dyan? Okay? Okay lang kami dito sa baba. Then, papasa na naman sa bridge. Uh, bridge, okay lang sila sa baba. Ganun, continuously. Kasi enclosed space yan eh. Tapos sasabihin yung may maiiwan na kadete sa loob ng tangke. Paano nangyari yun? Ah. Kung posible, ano yung bantay doon? Ibig sabihin, walang nagbabantay sa taas. Doon palang mali na kayo eh. Huling-huli na yung ano nyo eh, fabricated na kwento. No? Doon pa lang, yari na eh. Paano papasok yung kadete doon? Na hindi siya allowed, wala siyang pinirmahang permits. Hindi siya kasama. Ngayon, kung papasok man siya, magpapamiliarize, siyempre magpapaalam yan sa officer at sasamahan ng officer or kung sino yung pwede mag-assist sa kanya.
So dito pa lang, ang layo na talaga eh, nakakapagtaka eh. Malabo mangyari. Tapos, ang tagal nawala. eight P M na na-locate yung bata. From five P M. Eh alam nyo pala nagsisipasok na eh. Nakita nyo pala oh, intermin-, intermittently, no? Unexpectedly joined the crew, pumasok na daw, balik-balik na daw sa tangke. Oh. Doon pa lang eh. Hindi nyo na naisip na may tao doon, yung nagsaraman lang. So ang laking ano nito, kapabayaan talaga, no? Ayan, so nakakapang ano lang, no? Although karamihan talaga ng marino, ah, talagang pagdating hugas kamay, no? Malamang tinakot to ng agency, no, na ito lang sasabihin nila para walang maklaim yung bata, no? Para masave yung mga uh, sarili nila, no? Sana naman may sumingaw sa inyo, ikwento nyo yung tunay nangyari, no? Isipin nyo, ilagay nyo rin yung uh, sitwasyon nyo kung kayo yun, no? Tas sa inyo ginawa yung ganyan. Posibleng papasok yung kadete yun, kadete yun eh, no? Pero na lang kung talagang sobrang pasaway niya, pero kadete yun, may officer, may sabihin natin mga A B, may edad, boson, no? Bilang kuya na lang, no? Hahayaan mo ba yung bata? No, ano ba yung kadete, di ba? Estudyante pa rin yan, considered as students yan eh. Di ba? Kukuha sila ng one year para mag-take ng ano, board exam. Hinayaan nyo man lang. So ayan, uh, wala na tayong ano doon, di natin alam kasi kung nagkaayos na sila or may naklaim yung bata, no? Pero sa basa, based on na uh, case study na inano nila, pinadala ni Marino P H, talagang ano eh, hindi na daw nila yung ano eh, no, yung cadet, no? Parang talagang kasalanan, no? Kasi talagang wala silang ano dito, but, wala silang masasagot eh. Kung paano nakapasok doon yung ano, kaya yun na lang yung ginawa nila, no? So, ang tip ko naman, no, sa mga kadete, sa mga bagong magbabarko pa lang, or kahit yung mga dati na, no? So, yung procedure natin sa enclosed space, no, critical yan, no? Hindi basta-basta yan, no? Merong risk assessment, entry permits. So, bago kayo pumasok ng tangke, make it sure na check ni chief mate yan, yung tangke, no? Check yung atmosphere na siguradong twenty point nine percent oxygen. So, siyempre, na-ventilate yan ng twenty-four hours or mahigit pa, no? Para sure na ano talaga yung oxygen sa tangke. Then, dapat dyan may radyo kayong kasama. Pangalawa, meron kayong oxygen, uh, analyzer, no? So, dapat yung oxygen sa area nyo twenty point nine. Pag bumaba ng nineteen point five, immediately, alis na kayo. So, ganun, no? Then, laging yung communication, pag enclosed space, laging maintain niya, no? Not more than five minutes nga dapat yan, eh, no? Hindi lalagpas, tuloy-tuloy yung tanong, no? Kung nag, kung naglilinis kayo, di ba? Check pa rin. Kung hindi man nagche-check yung sa baba, yung taas, dapat nangungulit. Tapos meron pang sa bridge. Continuously yung communication.
So, wag din kayong papasok hanggat hindi kayo nakakapirma ng entry permit. So, napaka-importante yan, no? Kasi dyan bumabase yung mga insurances, no? Insurance. So, pag wala yan, walang insurance, no? Wala ka sa, ano, hindi ka kasama. So, yun. Napakasimpleng ano lang tong enclosed, no? Pag sinundan nyo, walang mangyayaring ganito. Sa risk assessment pa lang, ini-eliminate na yung mga ano, hazard eh. Tapos, darating na yung entry permit, enclosed space. Doon pa lang, wala na. Tapos yung radio, no? Laging radio, may radio. Let's say, pasaway ka, makulit ka, di ba? Magdala ka ng radyo. Kasi yung radyo, kahit nakulong ka dun sa ballast tank, may radyo ka, mako-communi-, makokontak mo yung bridge eh. Pwede ka magsisigaw dun. O kung wala man yung radyo yung ibang bridge, I am sure yung mga malalapit na barko, makokontak pa rin yan kung may mga barko. At least meron kang chance. No? So yun, ingat lang tayo lahat, no? PAPAXAO.